Hello, mga igat. Ayan, so nag-ikot-ikot kami ni Nono kasi marami siyang pangpasalubong sa pag-uwi niya sa Pinas. Bibili siya ng maraming ano, mabakal sang damo-damo gid ako nga relo. Kay baligya niya dira sa Pilipinas, ang bakal niya tag 30 lang. <laughs> Ipukak pag <laughs> ipukak pag ibalaw. Hoy, wala ko mga balong at taglinibo na sa Pinas. Diri tanan niya tago 68. Botsi mo da. Ara naman, mabuking kita. K-Sport. Oh, binyo ka mo da may G-Shock dyan. K-Sport, ang mga relos. Oh, di ba? May Casio kita. Ayan, may Casio. Tapos for ladies, meron tayong mga bonggang-bonggang ditich. Oh. Oh, di ba? Sa mga ladies. 40. Ay, 40 siya. Maitas sa mga design ko sa mga sister ko. Amo na rin pamaklon ko sa inyo sa sunod ha, sa mga sister ko nga tanaw sa akon nga vlog. Hindi na ako mag-demand sang gold kay tag 217 ang gram subong. <laughs> Nang mahal doon. <laughs> Amo na yung mga relos diri sa City Flower, mga igat, bonggang-bongga. Ito meron mga design-design niya, itas-itas din, oh. Yeah. Itas kita relo. Ay, relo gyapon siya. Relo gyapon, oh. Bongga, may close-close siya, oh. Oh. De Ores. Accessories, accessories. 25 lang. Pang Power Ranger ka, day. Ay, ano ka ikaw ng Sailor Moon? Sailor Moon! Ganon ikaw. Sasadik, say hello to my vlog. <laughs> Hi.
Hi.
Ganon.
Hi,
Bye-bye. Hi, ganon.
Pili, pili, campaign.
Kasa, alhin?
Pili,
5:30. 5, 4:30? 4:30. Are pagalionan.
Morning, eh? Oh,
Bongga mga relo. So, mga relo sa kita, ano, yung mga igat. No, ayan siya, oh.
2:30.
Mayroon din na partner-partner, may set. It is 99, oh, no, may mga set na siya, oh. 110, day?
Mahalon man na.
Oo, do amo ning dala ko.
Swiss stone, tanawa.
Amo ning dala ko sa, oo.
Oh, Swiss stone. Mahal na ito.
Amo ning dala ko sa dati, bakal ko dito sa pihak, tag 10 lang. Mahal gani ni siya. Ba, kuha ni Otol to ay.
6,000 sa ato.
Mahal-mahal gali siya, oh.
Sa kamsa-kamsa lang ta mabakal, ah. Itis, oh, na.
Mga brand naman na ng Gymstar, ng Novo Force, kag ang Swiston mahal na.
Na Gymstar. Oo. Te, bara ni Nuno mga relo, ay tako nilungan sa relo. Basta nabala ko, basta gaikot lang siya iya. So, ayun ang mga igat. Oh, di ba? Hello, Sadiq, to my vlog.
2 hours.
Ayan. Go na kami to sa counter because I have a lot of ano na, oh. <laughs>
In the morning, 2:30 in the morning.
4:30, alhin. Say hello to my vlog. Say hello. Hi. <laughs> Counter na kami. So, counter, counter na. Pa-counter, counter na kami. Ambot, na siya. So, magbabay na muna ako, ha. May sunglasses. Dali lang ko na, ano eh. Ito naman to sa. So, here naman kami sa mga chocolates. Sale siya diri.
Ay, ara nga ano, oh, nga. Pila ni ano?
Coffee Mate.
8 ang
Oo, nabakal ko dira ba? Nagligad. 8 lang. Nagligad kay wala point, no? Plain lang na siya nga 8. So, may point na siya. Mahal na siya. Nakatira ko na kadya, had.
DN. Tamer.
Hindi dya. Lain dya.
Ano na?
Daw may ano sa sulod na mo na mga klase ka prutas.
Hmm?
Hadi, kwes sadik sa.
مية مية.
Yummy yada. Yummy, yummy.
14.
Arbatas. Gali. Mapi kam sa real bas?
5 ريال ما 5 ريال شوكولاتة ما.
Les. Pip, pip. Hello, Sadiq. Pip. <laughs> Kasi nabad sa City Flower. Bimto, oh. Hampulos ang Bimto.
فيصل.
Ha? Pfizer? Oh, ito mga gatas naman siya, mga ano, etching-etching. Ambot, mababay na bala kita. So, na mga igat, no? See you again on my next, ano, video. Bye-bye.